Welcome to Gluta Essencial! Hi everyone! It's me again, Rexy. I'm here now at Gluta Essencial para magpa-pamper. Alam niyo ba, ang dami nilang services na ino-offer dito na pampaganda. Kaya sa mga naghahanap dyan ng affordable glutathione drip, visit lang kayo sa kanilang lounge kung saan branch kayo malapit. Balita ko nga ay puntahin talaga si Gluta Essencial dahil pagdating ko pa lang ay may mga client na talaga. Tapos, nag-sign up na rin ako. And eto nga yung mga available branches nila. Dasma Cavite, Imus Cavite, Tagaytay City, Las Piñas City, Libertad, Pasay City, Tuktukan, Taguig City, Maypajo, Caloocan City. Ilang saglit nga lang ay inumpisahan na ang session. At syempre, ang napili ko is yung Snow White Drip dahil eto yung pinakamalaking content when it comes to glutathione drip. Bukod sa whitening, nakaka-detoxify din siya at saka nakakapagpalakas ng immune system. Akala ko nga nung una pampaputi lang to pero nalaman ko na ang dami pala talagang benefits na mabibigay ng glutathione drip sa ating katawan. After nga ng glutathione drip session, ay itutour ko naman kayo dito sa isang room kung saan ginagawa yung ibang services na ino-offer nila. At syempre, nandito na rin naman ako kaya hindi na ako magpapahuli. Gustong gusto kong itry yung kanilang Ems Liposculpt. Bukod nga sa affordable na, madali pa siyang makapagpapayat kahit ilang session pa lang. Dahil nga first time ko ay natutuwa ako sa effect. Para ka lang din nagsisit up yung feeling pero hindi siya masakit. Para lang siya nagva-vibrate na parang hinihigop yung tiyan mo. Nag-enjoy talaga ako sa lahat ng ginawa sa akin na session dito sa Gluta Essencial. Bukod nga sa mga magagandang services ay mababait pa at friendly yung mga staffs. Kaya sa mga gustong magpaganda, punta lang kayo dito sa Dasma Bayan, Cavite. Madali lang makikita yung lounge nila dahil along the highway lang sila. Kaya punta na rin kayo. Bye! Thanks for watching!